Guys, uh, gusto niyo bang palitan ang inyong YouTube channel name? So, gamit lang ang cellphone. So, ito guys, dapat meron ka nitong YouTube Studio. Itong Y T Studio. Dapat ito ay na-download mo na. Uh, mula sa Play Store, kung Android user ka, dito sa Play Store. Okay guys, so i-click click natin itong YouTube Studio. So ayan na, lumabas yung aking channel. I-click mo lang dito sa taas, dito. Yan. Kung kapareha yung sa akin, yung inyong cellphone, Android, madali lang ipalitan. Dito lang yung makita niyo itong parang pencil. Yan, i-click lang niyo yan, diretso. Diretso na. Pagka-click niyo yung ganun, itong lalabas. So ayan, palitan lang natin. Ganyan lang kadali dito. Ayan. So, i-change ko siya ng Kuya Voborgs. Kuya Voborgs Vlog. Yan. Yun ang aking ipapalit. Kuya Voborgs Vlog. Save. Ayun. Ang bilis lang. So, na-change na natin. So, ito naman dito sa uh, description, palitan din natin itong description. Kasi Pinoy Inspirational Channel pa rin eh. So, ganyan, palitan na lang natin dito. Palitan na rin natin eh. <laughs> Nandito na to. Ayan, palitan natin dito ng Kuya Voborgs. Kuya Voborgs Vlog. Ayun, save. So, ayan na guys. Ayan na. Tapos na. Oh. Nako, pati ito. Palitan na rin natin. At Kuya Voborgs Vlog. Ayan na. Yun.
Ayun na, tapos na. Ang bilis. Sana eh, ganito din ang cellphone ninyo, Android. Ito ang aking gamit kasi Android to eh. Kaya ganito ang settings niya. Ayan, napalitan ko na. Ang bilis. So yun lang guys. Maraming salamat po. Sana nakatulong po ito sa inyo at sana po nag-subscribe na po kayo. Maraming salamat.